Mahalaga para kay Tatay Orlando ang mag-budget. Kaya sa kanyang pamimili sa Baguio City Public Market ngayong araw, mabusisi niya kung tingnan ang mga produktong bibilhin bukod sa bago at kalidad. Dapat pasok rin ito sa budget.
Karamihan kasi mga senior dinadaya talaga. Naoobserbaran ko yan. Pagka karamihan pa talaga senior. Pero ako siyempre kahit may edad na ako, uh, kailangan ano rin eh, makuan ka rin. Maalisto ka rin sa mga kwan. Hindi porke senior eh, hindi, karamihan talaga dinadaya.
Si Nanay Miriam naman, matinik kung suriin ang bawat produkto. Partikular niyang sinusuri ang expiration date ng mga ito. Bukod kasi sa banta nito sa kalusugan, malaking lugi rin daw ito sa kanya bilang consumer.
Siyempre aalamin natin kung ano natin yung mga presyo nila, kung kaya natin o ano, o tama naman yung ano ngayon. Kasi 'di ba, sinabi na na ibaba na yung mga presyo na ano sa mga bilihin. So, siyempre titingin tayo kung saan yung ano, saan yung kaya ng pera natin.
Kaya ang tinderang silit, handang sagutin ang lahat ng katanungan ng kanyang mga customer. Anya, tungkulin niya ito bilang isang tindera.
Okay lang yun kasi karapatan din na naman, naman ng namimili yun. Kasi na magtanong sila bilang mga ano. Eh, kami naman din na nagtitinda, kailangan din namin sagutin yung tanong nila.
Sa isinagawang survey ng S W S mula June nineteen hanggang June twenty-three, twenty twenty-three, isa sa mga nanguna ang Cordillera sa awareness of one's right and responsibilities as a consumer. Lumabas sa survey na isang daang porsyento na alam ng mga mamimili sa Cordillera ang kanilang mga karapatan at mga responsibilidad bilang isang consumer.
So we are uh, again reminding the, the consuming public po that we have to um, uh, kailangan nating um, malaman yung mga different consumer rights and responsibilities natin. We have uh, the consumer uh, rights, yung right to uh, uh, right to basic needs, right to information, right to choose, right to redress, right to consumer education. So it is in this light na gusto nating ma-remind yung public that uh, in every uh, advocacy program, we engage ourselves.
Ang nakuwang rating ng Cordillera mas mataas pa sa national rating na pumalo lamang sa eighty-nine percent. Kaya naman upang mas mapangalagaan pa ang karapatan ng consumer sa rehiyon, naghanda na ang Department of Trade and Industry Cordillera sa selebrasyon ng Consumer Welfare Month. Isa sa mga aktibidad na nakahanda para sa nasabing pagdiriwang ay mga seminars, Consumers Forum at samot-sari pa. Tema ngayong taon ay Generation Sustainable.
While we have these um, different um, <clears throat> rights and uh, consumer rights and responsibilities, if you notice, the emphasis is really on the protection of the environment. So we have to note na Yung mga resources natin are becoming scarce. So for us to practice po yung sustainability, it will really benefit not only us, but even yung mga younger generations.
Maliban sa Cordillera, nakakuha rin ng isang daang porsyentong awareness sa nasabing survey ang Ilocos Region. Ang Consumer Protection ay nakapaloob sa Republic Act Number seven three nine four o ang Consumer Protection Act of the Philippines. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.